Sama-sama tayong magiging saksi!
Ang nakikita nyo ngayon ay ang live na kuha sa ruta ng traslasyon ng Poong Jesus Nazareno pabalik sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno o Quiapo Church. Nagkakagitgitan at tulakan pa rin po ang mga nais makalapit. Noong nakaraang taon, wala pang alas otso ng gabi ay nakabalik na po ang poon sa simbahan. Pero sa mga oras na ito, nananatiling ang uh, andas sa Z P de Guzman Street. Matagal itong nahinto kanina sa Gonzalo Puyat Street. Ang mga pulsigidong makasampa, naapakan na ang mga kapwa nila deboto. May mga umitsya at nahulog. Labing walong oras na po ang itinatagal ng traslasyon ng Poong Jesus Nazareno na nag-umpisa mag-aalas singko kaninang umaga. Kamustahin po natin ang latest na sitwasyon sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Saksi live si Darlene Cay.
Connie, punong-puno ng deboto yung palibot ng simbahan, pati na rin yung rutang daraanan ng andas, kaya kanya-kanyang diskarte yung mga grupo ng mga deboto para masilayan ang poon.
Hindi mahulugang karayom ika nga ng mga deboto ang mga kalsadang daraanan ng traslasyon. Marami rin ang nasa Quezon Bridge. Pinili nilang hindi na sumama sa mismong prosesyon dahil may kasamang bata o senior citizen. Yung iba naman, may iniindang karamdaman gaya ng seventy-seven years old na si Tatay Manny na may sakit sa prostate. Dati pa nga raw siyang pumapasan, pero ngayon, tatanawin niya na lang daw mula sa malayo ang poon.
Papasalamat ako hanggang sa ngayon nakakayanan ko pa rin ano. Tsaka yung mga nararamdaman ko nakabawas pa sa akin.
Kanya-kanyang latag ang mga deboto sa gilid ng tulay. Yung iba, tila nag-reserve na ng pwesto para tanaw na tanaw kapag dumaan na ang andas. Sina Jasmine, dito na naghintay dahil may kasama siyang sampung bata. Naglakad daw sila mula pa sa Pasay City.
Para rin masanay sila na ginagawa to taon-taon po pagka uh, araw ng Black Nazarene.
Bukod sa panalangin para sa kaligtasan at kalusugan, nais daw nilang magpasalamat para sa isa raw milagrong ipinagkaloob ng poon sa kanilang pamilya.
Pinakamahalagang na nangyari sa amin nung uh, yung nakalaya po yung tiyuhin ko po sa sa na, nakulong kasi siya, yon. Na yun po pina sina <laughs> nakaka Na, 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 nananampalataya kami doon. Ah, dininggin naman niya kami.
Pero syempre, marami ring debotong hindi lang sumama sa traslasyon. Kung hindi, talagang nangahas sumampa sa andas. Isa sa kanila si J C. Alam daw niya ang pakiusap ng simbahan na wag na, pero hindi raw niya mabali ang labing limang taong panata na niya tuwing traslasyon.
Pag kami naman po, pag sumampa po kami, hindi po kami yung nagtatagal pa po sa may andas. Nagpapahid lang po kami ng panyo, okay na po.
Hindi niya alintana ang baliyahan ng mga kapwa niya deboto. Kung minsa'y natatapakan na rin daw siya. Lahat para sa kanyang debosyon sa mahal na poon.
Bago pa lang po ako sumampa, may dasal na po akong dala. Pas mga ano, yung mga pamilya ko, yung ano, araw-araw na kalakasan, iwas sakit, yun po.
Pero ang seventy-two years old na si Nanay Teresita, nahilo na kaya hindi niya nahintay ang pagdaan ng andas. Unang beses daw niyang hindi masisilayan ng Poong Nazareno sa mahigit anim na dekada niyang pagdalo sa traslasyon.
Napapagod na, uwi na. Uuwi na ako. <laughs> Dito na, dire-diretso na.
Ano yung una ninyong balak?
Ano sana eh, mag-i-stop sana kaso ang daming tao eh.
Ang masidhing debosyon ng mga deboto, labis na hinangaan ng French photographer na si Jean-Marie. Sakto raw sa bakasyon niya sa Pilipinas ang traslasyon kaya sinadya na niya.
I feel great. So for me it's special because, you know, in Europe, the religion decreases. And here, for me, this is the most uh, uh, Catholic uh, country in Asia. So uh, I'm very surprised.
Pero kahit dagsa at hindi nauubos ang mga tao, matumal daw ang bentang mga bimpo at t-shirt ni Nathaniel.
Ganitong oras, nakauwi na ako ka, nakaraan na taon eh. Nakaubos agad ako eh.
Eh ngayon?
Wala eh. Dahil siguro nagkaubusan na siguro ng pera. <laughs> Kahit saan ang tumal na eh.
Marami ring nagtitinda ng tubig at pagkain gaya nitong mga nagtitinda ng inihaw na pusit. Yan ay sa kabila ng pakiusap ng mga otoridad na iwasang magtinda ng mga pagkain may steak para sa kaligtasan ng mga debotong nakapaa.
Hindi, meron namang mga plastic, nilalagay sa plastic. Tapos dadampot nila isa-isa.
Connie, dito sa Plaza Miranda, hinihintay pa rin ng mga deboto yung pagbabalik ng andas sa simbahan kung saan nagpapatuloy ang oras-oras na Fiesta Masses. At live mula rito sa Quiapo, Maynila para sa G M A Integrated News, ako po si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Gaya sa mga nakaraang taon, milyong-milyong masidhing namamanata ang nakiisa sa prosesyon. Pero sa gitna po niyan, may mga kinailangan ng atensyong medikal at may mga sumiklab na kaguluhan. Saksi si Raffy Tima.
Viva po ang Jesus Nazareno! Palakpakan natin ang mahal na Senyor.
Ang pista ng Poong Jesus Nazareno nagsimula sa Misa Mayor sa Quirino Grandstand. Sumentro ang mensahe ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa pagsasabuhay ng mga utos ni Jesus.
Siya ang sundin natin. Ang mga utos niya ang isabuhay natin. Ang mga aral niya ang isapuso natin. Ang halimbawa niya ang tularan natin.
Pasado alas kwatro ng umaga, nagsimula na ang traslasyon. Mabilis ang usad ng andas, sunod sa agos sa mga deboto.
Mabuhay kami mahabang panahon.
Dahil sa kanya, gumaling na ako. Wala na yung sakit ko, pati pamilya ko at mga kaibigan. Sana gumaling sila.
Hanggat bata pa siya eh, mamulat na siya sa ano, sa pamamanata.
Maraming nag-abang lang sa gilid ng kalsada, pero may mga nagpumilit pa rin makasampa. Di kalayuan sa andas sa bahagi ng Katigbak Drive. Tama na yan, kapatid! Tama na! Tama na! Awas na, kapatid! Nauwi sa rambol ang pagtatagpo ng dalawang grupo ng deboto na gustong makahawak sa tali ng andas. Maya-maya, isang lalaki ang binitbit papasok sa M P D Station five. May dugo sa ilong at kamay at sira ang sandong suot matapos makuyog. May sinuntok daw siya sa grupo ng nagrereklamong deboto pero itinanggi niya ito.
Sepak-sepak po! Ano ba ginawa ko sa'yo? Hindi, maagos lang po kami. Kinuha nga po yung uniforme ko.
Sa mga deboto ulit, hinihiling natin uh, sumunod sila sa tagubilin ng simbahan at ganun din sa paalala ng kanilang kapulisan.
Ilang beses ding nabalahaw ang andas, pero di matatawaran ng puwersa ng mga deboto na nagtutulong-tulong para mapaandar ito. Ganoon din ang matinding debosyon ng mga namamanata. Si Edna, nakabuntot sa andas na mag-isa.
Kasi po, panata ko po yan, taon-taon po.
Ah.
Kasi po yung anak ko po, may sakit po siya.
Uh-huh.
Nagdadialysis po siya.
Wala namang bintit paa si Mang Orlando. Sakay siya ng wheelchair na tinutulak ng kanyang kasama.
Hindi ho ba kayo nangangamba? Mawalang galang na. Ang daming tao, tapos tayo ay P W D. Oo, sige po, bakit po?
Kahit bawal, may mga nagtangka pa rin makasampa. Dahil wala na halos matuntungan sa magkabilang gilid, ang likuran ng andas ang pinuntiryang akyatin ng mga deboto. Kaya makailang beses na tumagilid ang andas sa dami ng mga nakasampa.
Lahat po ng paghihirap na ano namin kasi naipunas po namin yung mga tuwalya.
Ah, iba po pakiramdam ko, parang nag-iba po ang ano ko. Masarap, parang sarap sa pakiramdam.
Ano po ba yung intensyon nyo? Bakit po kayo naririto kasama si Mami tsaka si Baby?
Para po sa asawa ko tsaka sa pamilya ko po.
Masaya po, pinagdasal ko po yung pamilya ko.
Okay. Ano pa?
Pinagdasal ko din po yung mga kaibigan ko, tapos ano, mga tropa.
Okay. Nahirapan ka ba? Mahirap ba umakyat ngayon?
Mahirap pa.
Pagdating sa Ayala Bridge, nagkatensyon nang magpumilit tumawid ang mga deboto. Nabuwag nila ang barikada ng mga pulis.
Respeto namin, eh, respeto namin sila kaso panata talaga namin sila.
Ang tulakan, nauwi sa sakitan. Ilang deboto ang na-corner. Isang pulis ang nasaktan sa gitna ng gitgitan.
Nadaganan.
Ano po yung masakit ngayon sa katawan ninyo?
Wala naman. Sugat? Sugat lang.
Ilan yung tama niya sa ulo, sir?
Apat. Apat. One, two, three, four. Dito. Meron din sa, sa dito sa side na to. Malapit sa mata niya.
Nang dumaan na sa Ayala Bridge ang traslasyon, lalong kumapal ang bilang ng mga deboto. Sa tindi ng tulakan at siksikan, nabunot ang poste ng street sign sa intersection ng Palanca Street at Ayala Bridge. Pasado alauna ng hapon nang marating ng andas ang panulukan ng Fraternal at Arlegui Street. Dahil sa masikip na kalsada, sinamantala ito ng ilan para makasampa. May mga humahawak sa tuktok ng andas mula sa bubong ng mga bahay. O di kaya ginawang tulay ang mga kapwa-deboto para makakapit sa nakalitaw na bahagi ng krus. May mga kumagat pa ng lubid para makakuha ng hibla nito. Bakas sa mukha ng mga naghahatak ng andas ang hirap dulot ng init, uhaw at pagod, dala ng walang tigil na agawan sa lubid. Pabalik-balik din ang rescue at medical teams sa kakasagip ng mga nawalan ng malay. May mga residente namang panay bato ng inuming tubig o nagsasaboy ng tubig sa gitna ng mga alinsangang panahon. Inabot ng halos dalawang oras bago makabalik ng Arlegui ang andas kung saan bigla itong tumigil. Tumagilid kasi ito ng tamaan ng bangketa at isang signpost. Mga dalawang minuto din itong naantala bago tuluyang itinulak at binuhat ng mga deboto. Ayon sa M P D, naputol din daw ang isa sa dalawang tali ng andas sa dami ng humihilang deboto. Sabi ni M P D Chief Police Brigadier General Tomas Ibay, mas mabagal ang traslasyon ngayon. Bago mag alas sais ng gabi, nagsimula na ang tradisyonal na dungaw sa San Sebastian Church sa Plaza del Carmen. Ito ang pagtatagpo ng Poong Nazareno at ang Nuestra Señora del Carmen de San Sebastian. Isang oras ding nagtagal doon ang andas ng poon.
Sa gitna ng masidhing debosyon sa halos buong araw na pamamanata, may mga hinimatay, nasaktan at kinailangan ng atensyong medikal.
Mostly minor cases lang tayo, uh, abrasion, um, avulsion, ganyan. Uh, iba't ibang uri ng sugat. Meron din tayong um, hyperacidity, shortness of breath, uh, nawalan ng malay, and uh, meron din karamihan na exhaustion.
Mula sa himpapawid, kita ang lawak ng dagat ng mga tao na mga nakikiisa sa traslasyon ng Poong Nazareno. Taon-taon maliban noong kasagsagan ng pandemya, milyon-milyon ang nakikiisa. At sa paglipas ng panahon, tila di pa rin napapawi ang masidhing debosyon ng mga deboto. Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong Saksi.
Sa iba pang balita, anim hanggang labing limang piso ang hinihiling ng Light Rail Manila Corporation na dagdag singil sa L R T one depende sa distansya at ticket. Paliwanag nila, forty-five billion pesos na ang naibuhos nilang investment tulad ng mga dagdag na bagong tren at L R T one extension. Pero two point six billion pesos lamang ang kinita nila noong nakaraang taon at may two point seven billion pesos na fare deficit o kakulangan sa singil sa pamasahe simula twenty sixteen. Nakasaad daw sa concession agreement na pwede silang magtaas ng pamasahe kada dalawang taon. Pero isang beses pa lamang sila pinayagan mula noong twenty fourteen. May isang buwan ang Transportation Department para magpasya kung papayagan nila ang hiling ng L R M C. Sakaling maaprubahan, posibleng ipatupad ito sa Marso o Abril. Anuman ang edad at kasarian, ang mga debotong masidhi ang paniniwala, sinusuong ang dagat ng mga tao maipakita lamang ang kanilang debosyon. May mga babaeng sinusubukan ng sumampa sa andas at ang isang ihos, pitungput walong taong gulang na, pero sumasama pa rin sa prosesyon. Saksi si Jonathan Andal.
Hindi bago ang siksikan at tulakan tuwing pista ng Poong Jesus Nazareno. Pero may pagbabagong nagpapatibay na walang kasarian ang debosyon. Dumarami na raw ang mga babaeng nakikilahok sa pagsampa sa andas, gaya ni R three.
Di ba ang pinaka-fear mo minsan eh, baka kung saan-saan ka mahawakan?
Ay, hindi po. Wala na pong mali siya yon. Basta pagkapatidan po, kapatidan. Opo.
Wala nang mali siya.
Wala na po. Kahit saan hawak. Hindi nyo na po iisipin na hawakan kayo sa dibdib, hawakan sa puwet, wala na po yun. Para makasampa lang po kay Nazareno. Natutuwa ako pag umaakyat po, umahalik po, naiiyak po ako kasi nakakahiling po ako sa kanya.
Si Fernalyn may kaba naman daw sa unang sabak na makahawak sa lubid ng andas, pero kaya.
Nagtiwala na lang po ako na kakayanin. Ang sarap po sa pakiramdam na kapag nakabitaw ka po sa lubid.
Ano nga ba ang nagbabago? A B C, sabi ng sociologist na si Brother Clifford Sorita. A o attitude na kung kaya ng lalaki, kaya rin ng babae. B o belief, malakas na pananampalataya. At C o courage, lakas ng loob.
The thought now is this: if a man can do it, so can I. Of course, ang ating talagang pinaka-panlaban talaga yung B and C. How, how, how strong is your belief and how courageous you are.
Si Eugenio Hongko naman, kinse anyos nang magsimulang maging Hijos del Nazareno. Katabi siya noon ng poon sa andas na pinapasan lang at hindi pa degulong. Makalipas ang anim na dekada, mas kilala na siya bilang si Lolo Boy, ang pinakamatandang ihos ngayon sa edad na pitungput walo.
Panata ko na hanggat kaya ng katawan ko, magsisilbi ako.
Pero malayo na siya sa andas at nasa pinakaunahan ng prosesyon. Inaayos ang daanan ng mga sakristan, pinapatabi ang mga nagtitindang nakahambalang, hinahawi ang mga debotong nasa gitna ng daan, dinidisiplina ang magugulo. May napansin din daw siyang nagbago.
Kaya ngayon lang, ang debosyon ng tao ngayon parang may katuwaan. Mm. Katulad ngayon, nakikita mo, nag, nagpuprosesyon pero nagpa, nagsisigawan.
Tila napatunayan ito ng isang nangyari kanina. Mabutit kasama si C J, ang apo ni Lolo Boy na isa ring ihos.
Proud po ako sa lolo ko dahil kinikilala po kasi siya sa Poong Jesus Nazareno. Gusto ko po maging katulad ng lolo ko.
Itong unahan ng prosesyon, usually yung isa sa pinakakalmadong parte nitong uh, traslasyon. Kasi malayo to sa andas, so malayo sa mga nagkakagulong mga deboto. Ang nandito po ngayon, si Lola Lolo Boy ay nasa unahan, nasa likod nila yung SWAT team, tapos nasa likod ng SWAT yung mga seryales o yung mga sakristan, at nasa likod naman doon yung mga kabataang hiyos.
Marahil may magtatanong, may milagro na bang nagawa ang Nazareno para kay Lolo?
Di ba, milagro na rin yung matutulog ka lang gabi, kinabukasan, nakakasiguro ka bang didilat ang mata mo? <laughs> Hindi ka nakakasiguro.
Dagdag niya,
Hindi yan sinasamba rebulto. Pero yung rebulto niya, nagpapakilala minsan, andito sa lupa yan, nakasama ng tao.
para sa G M A Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Parehong humarap sa korte sina Rufa Mae Quinto at Neri Naig Miranda. Kaugnay po sa kasong kinakaharap nila dahil sa pagiging endorser noon ng Dermacare. Saksi si Salima Refran.
Matapos maghain ng one point seven million pesos na piyansa, pansamantalang nakalaya ang aktres at komedyante na si Rufa Mae Quinto na nahaharap sa kasong fourteen counts ng paglabag sa Securities Regulation Code.
Naniniwala po ako na justice is very fair.
So kaya uwi na ako, go, go, go home.
Kaugnay pa rin ito ng pagiging endorser ni Quinto para sa skincare company na Dermacare na kumuha umano ng investments kahit walang permiso sa Securities and Exchange Commission. Naghain ang aktres ng not guilty plea sa kanyang pagharap sa Pasay R T C Branch one one one.
Ako po ay isang komedyante, hindi po ako negosyante. Kaya kahit kailan, hindi po ako nagne-nego, go, go, show.
Ibinasura naman ng korte ang motion for reconsideration and reinvestigation ng kampo ni Quinto.
Nakakalungkot. Pero naniniwala po ako na ang katotohanan eh magpi-prevail. And um, hindi, naiyak ako kasi ang sarap maging malaya eh.
Humarap din sa korte ang kapwa-akusado ni Quinto na aktres at social media personality na si Neri Naig Miranda. Kasama rin niya ang kanyang asawang si Chito Miranda. Ipinagpaliban ng korte ang pagbabasa ng sakdal kay Miranda dahil sa mga mosyon na kailangan pang resolbahin.
May mga pending motion.
Para naman sa reklamong syndicated estafa laban kay Naig Miranda, iaakyat ito sa Department of Justice ayon kay Prosecutor General Richard Fadullon. Nauna ng binasura ng Pasay R T C Branch one one two ang arrest warrant kay Miranda at iniutos na isalang muli sa preliminary investigation ng reklamo dahil hindi nabigyan ng due process si Naig Miranda nang hindi matanggap ang mga subpoena para sa kanya. Bukas naman dito ang kampo ng mga complainant.
They are availing their the remedies, karapatan naman po nila yon, but still the facts remains na, na may mga private complainants.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Subukan natin muli na makontak si Dano Tingcungco para sa update sa traslasyon. Dano?
Connie, dahil nga sa Villalobos ang uh, naging uh, o ang o ang huling yugto ng traslasyon ay uh, doon nag-abang maraming gustong masilayan at mabigyang pugay ang poon sa huling pagkakataon bago ang kanyang pag-uwi dito sa Quiapo Church. Alas tres ng hapon pa lang ay malayo, malayo pa ang tatahakin ng traslasyon. Ang Carlos Palanca mula kanto ng Villalobos hanggang lagpas Echague at Carriedo, eh puno na ng mga nakaabang na mga, mga deboto. Kumpulan na sa magkabilang bangketa. At yung iba, eh pumipila papasok ng Plaza Miranda para dumalo sa misa. Pero saglit na purnada yon ang uh, tahak ng ibang pasimbahan ng harangan ng pulis sa Villalobos, kanto ng Palanca, yung mga deboto. Pero pasado alas kwatro ng hapon, eh, pinayagan na rin yung mga nakapilang deboto na magsimba. Pero naging matagal at mahaba yung pila, maging yung paghihintay hanggang sa mga oras na ito, eh, minsan hindi pa halos gumagalaw. Uh, may ilan tayong mga nakausap na mga deboto na kahit na uh, pwede naman silang manood sa telebisyon, eh, dito pa rin nila piniling maghintay na hanggang sa mga oras ngayon na ito, eh, naghihintay pa rin sila sa pagdaan ng andas sa Villalobos na huling yugto bago ang huling pagtahak at pag-uwi dito sa Quiapo Church sa Maynila, Connie.
Maraming salamat, Dano Tingcungco. Off to a well-deserved break si Carla Abellana pagkatapos ng kanyang series na Widow's War. Ayon kay Carla, plano niyang mag-unwind sa Japan. Paraan daw niya ito para makapag-sign off bilang si George at makapag-enjoy ng walang iniisip na trabaho. Back to work naman si Bea Alonzo. Nagbakasyon siya sa Europe kasama ang kanyang pamilya. Ngayong twenty twenty-five, bukas si Bea sa mga paparating na pagbabago sa kanyang buhay, mapakareer man o personal. Isa raw sa mga importanteng lesson para sa kanya sa nagdaang taon.
To learn how to gracefully walk away from things that aren't meant for you.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Sa ngalan ni Pia Arcangel, ako po si Connie Sison. Para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A News, Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.